Ay ano tayo, bigas? Yung tag sixty daw, kalahati lang.
Kalahating ka ba?
Kalahating kilo. Ay, Ate Badit magsasaing eh.
Kalahating ka.
<laughs> Kaban ang laki.
Eh, magkano, ano, kalahati, magkano kuya?
Kalahating kilo lang.
Na ano?
Yung sixty daw, tag sixty.
Ah, akala ko yung sa
Ah, yung tag sixty lang ang kilo kay Ate Badit magsaing siya. Mga ka-idol, good morning pala lahat. Oh, andito na mga delivery mo. Order ka pala mga soft drinks. Andito na, dalawang truck.
Akin na ito.
Ha? <laughs>
Asan yung Coke one point five?
one point five isa.
Wala, iniwan naman ito.
Ha? Bawal, bawal lagay dyan.
Ha?
Bawal ilagay.
Bawal kuya, huwag mong bibitawan ng pera, lalo pag marami.
Ah, sorry.
Baka tayo ng kuya. At dalawang mag-aaway.
<laughs> Ah. So, mga idol, good morning sa lahat ng mga subscriber. Tanghali na, magsasaing ng tanghalian.
Kaya, yung aking mga ko.
Ah. May bigasan na sila, madam eh.
Oo nga daw.
Nasa Greenwoods. Ay kahapon, nagdala na isang sako diyan.
Ha?
Nagdala na isang sako diyan, iakyat.
Talaga?
Ah.
Ay, isang araw, bumili pa sila eh.
Naubusan eh.
Ha?
Naubusan. As in dinala, tag lima-limang kilo lang. <laughs> Kahapon, isang sako na, kalating kaban. Mga idol. Yung biniling bigas, kalating kilo lang. Ah, pangtanghalian lang. Hindi na masyadong kakain ng marami kay mahal na yung kilo sa bigas. Kaya ito na lang oh, kalahating kilo. Yan ang sasaingin natin ngayon. At saka ulam ng sardinas mamaya. Ito na ng sardinas. Ah. Okay. Saing na kayo.
Diyan. Diyan ako Pagkalian na muna.
seven thirty na.
Bakit hindi ka
Bye-bye na mga ka-idol.